Ito pong si Naoya Inoue, ang uh, pinapakailaman niya lamang eh yung glove na isusuot niya. Bawal po nila, o mga kaibigan, no, na isukat o damhin ang uh, gloves ng uh, kanila pong makakalaban. Nakikita niyo po si Sir Brendan Gibbons, visual inspection lamang ang kanyang uh, magagawa sa gloves po na pinili ni Inoue, no? Tingnan. Ganon din ang kampo ni Inoue. Tingnan ang uh, gloves na pinili uh, ni Sir Brendan, ano, para gagamitin po ni Champ Marlon Tapales ito. Mga kaibigan, chinecheck po ng um, Japanese Commission, pinapapirmahan, uh, tinitingnan ngayon ni Naoya Inoue ang glove na tatama at dadampi sa kanyang pagmumukha, mga kaibigan. At ito po, nag-uusap sila, sabi, uh, uh, hindi ko maintindihan, pero siguro, ah, Grant yung gagamitin lang. Mahal yan, Dre, mahal. Ayan, mga kaibigan, no? So, itong uh, glove naman ni Naoya Inoue, parang customized, no? Winning siya, pero merong tatak or initials ng kanyang pangalan. So, yun, napirmahan na, nagkapirmahan na, niligpit na ng komisyon, at yan na po, ganyan lang, walang dadramahan pa, may daya daw, walang ganun. Pagbibintangan nyo pa yung Hapon na nandadaya sa glove, hindi lang talaga kayo marurunong at wala kayong alam. Ayan mga kaibigan, no? O yan, si ma'am nakatingin, no? O, di ba?